Oregano.
Yun, oh.
Nyam, nyam, nyam.
Happy? <laughs> Ulam ni Maring Hera.
Yummy yummy guys.
Ay, tupa again. <laughs> Yan guys, binilhan ko siya.
Happy guys, happy. Lagyan natin ng ganito tsaka oregano.
At dahil andyan ang amo, sa labas niya lulutuin guys.
Sa labas
Nilabas namin yung air fryer.
air fryer. Parang konti lang to ah. Tignan niyo ang istorbo.
Marami na. <laughs> Konti lang daw yun. Tignan nyo naman.
Ano to?
Yan ang masarap.
Ano? Parang ano?
Eh, ano yan? Parang yung atay ah.
Kaya oh. Tapos lagyan natin ng ano, oregano.
Olive oil. And then, cloves.
Huwag na. Taba yan. Cloves. Ah, hindi nawawala.
<laughs> Hindi nawawala sa menu mo ah.
Sabi mo, kaya ka nalulublag. Cloves ka ng cloves.
Ayan guys.
Lagyan natin ng ano, oregano.
Oregano.
Tagal nilang umalis ah. Gusto ko lang kumain. Damihan natin para di maamoy. <laughs> Okay na kami.
Ayan guys. <laughs> Dito tayo magluluto para hindi mangamoy yun, no? Laki ng air fryer namin, no?
Simple lang yung ano natin guys. Hindi komplikado. Ang dami ah, puro buto. Ay, wait lang. Matagal. Parang binilang, tigta tatlo lang tayo ah.
<laughs> Tigta tatlo.
Oo, tatlo. Tatlong buto-buto.
Parang sinabing tatlo lang sa'yo. <laughs> Yung sobra akin. <laughs> Matalino.
Ayan. Antayin natin ng 15 minutes.
Yan.
<laughs>
Ayan guys. Good afternoon.
Mainit.
Hapon na guys. Ay, tanghali na pala. <laughs> Alauna na. Ayun. Ang ingay ng mga kuliglig. Go!
Nakaka-energy
Maring Hera, anong masasabi mo sa araw na ngayon?
Masaya. Pero bukas,
Bukas pala may party kami guys, pero sa baba. Sa may tennis. May name day yung apo ng amo. At dito lahat yung manggagaling yung mga pagkain.
nagkaroon tuloy ng gusto mo to?
Kaming magluluto.
Diba
Napakain na namin yung amo, guys, dahil maaga silang kumain. Malapit na akong pumunta sa Corfu, guys. At ang masama nito, mukhang mag-isa lang akong biyabiyahe. Maiiwan si Maring Hera dito. At after 10 days, susunod naman na siya.
By plane.
At may 10 akong kasama doon. Mga bisita ng alaga namin.
Ay, tapos kunwari makalimutan mo yung passport ko na ibigay.
<laughs>
Patay ka.
So yan guys, bye muna. Ayan na guys. Ready na.
Siguro ken may sakit ko. Hamme nga ma-MMT niya. Luto na yan?
Tigas na nga. Naging tapa na.
Tignan mo. Di ba sabi ko sa'yo, hindi kasya ito sa akin?
Alright. Kamuntikan pa. Right? Guys.
Tigas ba? Tigas.
Ayos. Linis muna kami sa taas. Umalis na yung mga amo.
Tulog pa yung isang amo.
Tapos tulog pa yung batang amo. Kaya kami maglilinis muna. Ito yung view dito sa Rome, guys. Ito lang yung <laughs> maipapakita ko, ha. Yun oh. Ito ang view dito. Paggising mo sa umaga, ito yung makikita mo. Wow. Yun ang view. Wow. View. Kitang-kita mo yung kabuuan ng Athens. Alright. At sa baba dyan guys, andun yung pool. Ganda. Yun. Yung sili natin guys. Yan. Update tayo sa sili. Malalaki na. At yan. Maanghang yan guys. Sobrang anghang.
Magkahapon na, 8 o'clock. Coffee time. Yan yung mga menu namin bukas, guys. 25 persons pakakainin namin.
Naku, mga ano, mga siway talaga. Bahala kayo sa buhay niyo.
Yun, si Maring Hera. Tetimpla ng kape, yun na. Nilabas na. Ito nga pala guys, herbs.
Ay, saan ka na?
Basilicos. Masarap to sa
Wow, may bread.
spaghetti sauce. Tapos na.
Diyan na, bes.
Yun o.
I'm back!
<laughs> Yun. Umpisa na guys.
Ayan, guys. It's already 8:34, 37.
Ayan. 8:30 guys.
Yeah.
Yan.
8:37 na, pero syempre, ang dami nating menu bukas.
Kaya umpisa na.
Eh, magbabara <laughs> kaya mag-umpisa na tayo mag-get, get, get.
Ayan. Sipag ah. Ganyan talagang masipag.
Oh, ang dami ko mga plantsahin. <laughs> So, probably guys, mga 2 o'clock na tayo matatapos. Para bukas, luto-luto na lang.
Ayan. Para sa mga pangarap guys, kailangan magsipag. Huwag tatamad-tamad kung hindi pagbabayaran mo ang katamaran mo pagdating ng araw.
<laughs>
<laughs> Yan. Guys, sipag lang.
Gagawa tayo ng pang spring rolls at saka sahog para sa pansit bukas.
Araw-araw sipag lang, sipag lang. Yan.
Diba? <laughs> Kailangan aralin mo yung kanta niya.
<laughs> Kung wala lang copyright yun, yun na inilagay ko. Background music.
Eh, kantahin mo na lang para hindi ka walang copyright. Araw-araw sipag lang.
Yun. Kung tatamad-tamad ka, nako, wala kang mapapala. Nag-aral ka pang mabuti, Maring Hera?
O, sa Tipaklong. <laughs>
<laughs> Kasi, <laughs> ihalimbawa natin yung guys, yung mag-aaral, no?
Si Tipaklong nga sa Kala ko si Tipak.
Kung tatamad-tamad kang mag-aral ngayon, sa mga estudyante ngayon, yun, ito ha, tandaan nyo, tatamad-tamad kayong mag-aral. So, anong consequence nun? Babagsak ka, mababang grado. Siyempre, bandang huli, pagdating ng araw, tatatak sa, ano ba yan, sa transcript mo.
Ayan, mahihirapan kang maghanap ng trabaho. Walang kukuha sa'yo. Kung mayroon mang mahanap na trabaho, guys, yung trabaho ang maghihirap sa'yo. <laughs> Kaya, pagbabayaran mo ang katamaran mo pagdating ng araw kung hindi ka magsipag. <clears throat> Kagaya ng pag-iipon, magtrabaho ng maayos. Kung hindi, <laughs>
Akala ko si Talanggam at si Tipaklong.
oh, pwede rin si Langgam at saka si Tipaklong daw. Yun lang daw ang alam niyang example ng sa katamaran, guys. Pagdating ng tag-ulan, mayroon kang kakainin.
Kainin.
Kung tatamad-tamad ka, pagdating ng tag-ulan, wala.
Di ba si Tipaklong ano, tatalon-talon lang, laro lang ng laro.
Oo, tapos, yun.
Pasyal lang ng pasyal.
Yeah.
Si ano, maghapon silang ano,
Ganyan. Kung tatamad-tamad ka, yan, gutom ang abutin mo.
gutom. Gutom.
Gutom.
Gutom.
Kung ano yung tinanim, Maringera,
Kung ano yung tinanim, yun din ang ano.
aanihin. Kung tamad ka ngayon, ang ani mo sa hinaharap ay paghihirap. Ha? Kaya magsumikap habang may panahon pa, habang may trabaho pa, habang kumakayod pa, habang maaga pa, <laughs> habang bata ka pa.
Habang hindi pa huli ang lahat. <laughs> Sabihin mo na lahat habang.
Yan, di ba?
Oo. Sabihin mo na lahat ng habang.
Di ba? Iba kasi yung pananaw ko sa buhay. Ang oras at saka yung pagkakataon, sobrang bilis. Bilis ng pag-ikot ng mundo, guys. Ang ikli ng buhay. Kaya kung hindi man ngayon, tiyak sigurado sa huli, aanihin mo. Kung tatamad-tamad ka. So nasa sayo yun kung ano yung itatanim mo. Kasipagan, katamaran.
Ano, baliktad ka.
Ano?
Dapat talaga <laughs> pag nagsasalita ka, yung pinapakita mo yung expression mo.
<laughs> Nawawala ako sa...
Ganun ba?
Nawawala ako pagka... Kasi nakatutok ako sa mukha ko pagka nagsasalita ako, nakikita ko,
Hi Bella, <laughs> matatawa na naman si Bella sa inyo.
nai-inlove ako sa taong nagsasalita pag nakaharap yung camera sa akin.
<laughs>
<laughs> Nawawala. Bakit natatawa? <laughs>
Natatawa ka sa sarili mo.
Puyo.
Kaya parang credit card lang yung katamaran guys. Enjoy now, suffer later. Yung ginhawa mo ngayon, baka doble hirap bukas. O mga susunod na araw. Yung utang lang ng utang. Ang sarap no? Pero, pa-swipe-swipe lang. Pero bandang huli.
Naubos mo ng kape mo? Kape muna guys.
<clears throat> Kape muna guys. Yan.
Kulang. <laughs> As what I've said, umpisa ng kape, tatapusin <laughs> magtatapos sa kape.
Magtatapos ng kape. Mamamatay sa kape.
At saka, pipikit sa kape.
Baka nabuo pa sa kape.
Ano sabi mo?
<laughs> Baka binuo ka sa kape. <laughs>
Baka. Hindi naman ako maitim. Sasabihin mo nabuo ako sa kape ah.
Baka, oo, baka maaga nagigising yung nanay at tatay mo noon sa pagkakape.
White coffee? Brown coffee?
Kaya nabuo ka. Kaya ayan, <laughs> na-addict ka na sa kape. <laughs>
Ayan, guys. Hindi kompleto ang araw pag hindi nagkape.
Ayan guys, yan.
Saka, guys, abang-abang kayo sa ano, papakita uli namin yung Corfu. May, sabi naman ng kaibigan namin, nag-usap kami nung nakaraan. Meron na daw naman pinagbago yung Corfu. <laughs> May Asian market na daw sila.
Saan?
<laughs> Sa Corfu.
Sa malapit?
Sa sentro, sa Binki.
Di malayo.
Pero may Asian market na. Hindi noon na galing pa ng Athena yung mga ano. Diba?
Lalo na ngayon guys, ang dami ng Pilipino kasi doon.
Di ba wala ako last year?
Kaya siguro marami ng may Asian market na dahil sobra nagsidatingan ng mga Pilipino. Hindi na nga, oh, di ba?
Madami daw talagang Pilipino doon.
Hindi nga kami nakakuha na ng part-timer.
<laughs> Kaya
Kaya sigurado ako magdudusa ngayon.
pagtiyagaan mo na muna.
<laughs> Magdudusa ako ngayon.
Pagtiyagaan mo na lang muna.
Pero okay lang yan guys.
Kaya naman.
Pagbalik ng Athena.
<laughs>
Anong kasabihan natin kanina, Maring Era?
Pagbalik ng Athena, aani ang bulsa.
Aani ka naman. <laughs> Anyway.
Pagbalik ng Athena, aani ang pitaka.
Basta magsipag lang yan.
Sipag lang.
<clears throat> Yan naman ang kagandahan guys, may kapalit lahat.
Araw-araw.
Kung re-rekla-reklamo ka, tatamad-tamad ka,
Iniisip ko nga guys, dito ko na lang kaya <laughs> gawin, may styro naman tayo madami.
ala, marami, oh.
Dito na lang kaya tayo gumawa ng mga stock.
Alis na ako sa 19 na ako alis next week.
Oh, next week.
Guys, hindi na. Gagawa pa tayo ng trabaho. Pagdating mo na lang doon para at least makita ng amo na may ginagawa ka.
<laughs> Talaga lang.
Oo.
Hindi.
Busy tayo dito, Maring Hera.
Busy.
Busy.
Kahit nakapikit ang amo, alam na sensor na <laughs> hindi tayo nakaupo lang.
Sesens.
<laughs> Oo. Sinabi naman niya kasi na ano, na trust naman daw sa amin ang amo.
Oo naman. Oo naman.
Sabi na, nag-usap kasi kami.
Number one kasi na patunay dyan yung mga bata at saka mga bisita.
Anyway, sabi niya, oo. Anyway, pagdating mo,
Kung masaya yung mga bata pagkatapos ng bakasyon, eh, syempre, eh, pag-aalaga mo, Maring Hera.
satisfied sila. Oo naman.
Yun yun. Hindi na kailangan ipakita, hindi kailangan magpasipsip. Kami nga, kung tuwing nakikita kami ng amo, eh, nakaupo na lang, nagse-cellphone na lang kasi alam naman niya na <laughs> tapos na ang trabaho.
Hindi naman nagsasalita.
At saka yung mga bisita kasi minsan nagkwentuhan yan.
Nag-i-smile pa nga eh. <laughs> Kinikwento kami. Sabi.
So yun guys. Tapusin na natin yung vlog natin ngayon.
Magpaalam ka na at ano, bukas na ulit.
Oh, maiksi lang guys kasi wala namang masyadong kaganapan. Nagkataon lang na yun lang, gusto lang naming mag-vlog. Yun lang yun. So, isang
<laughs> Ang number one viewers natin, shout out.
ako.
<laughs> Hindi.
Ang sarili ko.
Hindi.
Sino?
Shout out si ano, si Maring Bella. <laughs> Si Maring Bella
Nagsasawa na sa pagmumukha ko.
nag-aabang daw ng mga bagong upload. Kaya minsan sisi tinitignan ko yung mga niluluto. <laughs> Hindi naman nag-vlog-vlog sa pagluluto.
So, yun guys.
Bukas na lang ulit guys.
Okay, bye-bye.
Bye guys! Good night!
Yun, bye-bye.
Bye! Peace out! <laughs>